Ayan, nasa ibang bansa ang actress kasama ang kanyang kaibigan. Kumain sila sa restaurant. Dahil maraming mga Pinoy sa nasabing bansa ay nakilala ang actress dahil sikat naman siya. Dahil sa tuwa, lumapit ang isang pamilya para magpa-picture sa kanya. Pero dahil kumakain si actress, ay sinabi niyang mamaya na lang. Umabot ng halos isang oras ang paghihintay ng pamilyang yon para magpa-picture. Ang kaibigan na lang ni actress ang nagsabi, pagbigyan na lang muna ang mga nagpapapicture para matapos na. Pero dead man lang si actress. Ang ending, hinintay naman siya ng mga nagpapapicture sa kanya. So hulaan niyo na po yan kung sino yung actress na tinutukoy namin na actually, hindi naman dapat dead may lalo yung mga nasa ibang bansa. Friendship na parang,
Pero
Oo, kasi bihira nila makita yan.
bi, ayun,
Wow.
Pero naintindihan mo rin kung kumakain, 'di
bira nilang makita.
Oo, oo.
ba? May gano'n din tayong
Ah, may gano'n, natapusin.
Wow.
pag-intindi, oo.
Oo.
Actually, friendship, parang naalala ko, parang ang pangit din kasi friendship na kumakain yung artista.
Mm.
Kasi parang minsan nagdala ako ng show, kumakain sila, sumusubo sila, biglang lumalapit para magpa-picture, nakita mo punong-puno ng pagkain yung bunganga nila.
Ako naman naintindihan ko rin.
Oh, oh.
Kasi nung minsan nag-birthday ako, merong isang actress doon na sinabi sa ating kaibigan na reporter, na vlogger, na sikat na manager na, ay, bakit yung mga bisita ni Tito Romel nagpapapicture, kumakain pa ako? Totoo naman din na tapusin munang kumain.
Oh.
Oh, pero sa kaso kasi niya,
Pero to,
Oh.
kakain pa lang siya, eh. So,
Ah, yun,
ah,
sabi nung friend niya sabi nung
kakain pa lang.
oo.
friend niyang kasama diyaan, "Pagbigyan mo muna kasi ano, eh" Ha?
Baka Tom Jones na.
<laughs> Taga
Baka Tom Jones na.
Hindi, dahil sa hindi,
Jurassic Bay, di ba?
<laughs>
"Friend," sabi niya, "pagbigyan mo kasi mukhang galing pang malayo 'tsaka biruin mo pinaghintay mga two hours, eh, bago magpa-picture.
Ah. Oo.
O one hour,
Hinintay.
Hindi pa naman kakain, eh.
gano'n.
Ano lang naman yung ano, 'di ba?"
Pero is, pero still, dahil sa kagusto nilang magpa-picture dahil sa sikat naman na actor, naghintay, no?
Mm. Oo.
Dahil
Ang tiyaga.
Oo.
pagkakataon na nila yun eh.
Oo, 'tsaka nasa ibang bansa, hindi mo madalas makita.
Na, tapos, oo. Correct.
Pero dapat mas ano tayo eh, 'di ba?
Mm.
Mas tawag doon friendship, yung pagbigyan na natin kung nasa ibang bansa tayo
Oo.
Oo, correct.
kasi bihira naman nila tayo makita,
Correct.
Makita.
parang gano'n.
Lalo na kung, lalo na kung hindi pa naman kumakain. Pero totoo yung friendship, pagka kumakain talaga, wag muna, wag istorbohin. Totoo yun. Di ba kagaya kwento mo, may ganun ganun.
Hmm.
Sa akin, ng birthday ko, nagsumbong kay Anits.
Oo.
Sabi niya, Tito, ba, yung mga bisita ng Tito, pa-picture na pa-picture sa akin,
Oh.
Ay, gano'n?
kumakain ako. Oh my God. Hindi na siya dumating ng birthday ko.
Pero yun. Pero alam mo dahil attitude ang actress na 'yan, tignan mo nangyayari sa career niya friendship, yung bina-blind item
Ah, ah. Ah.
<laughs> Kilala mo ba?
natin. Oh.
Kilala ko, siyempre ako nag-blind item eh, pero hindi na siya ganun ka-aktibo. Di ba?
Ay hindi, mali, mali.
Oo, mali.
Aktibo pa.
<chuckles> Mali yung nasa utak mo.
<laughs> Gal mali, oo,
Ay, iba ba inisip ko?
Oo.
mali.
Oh, hindi talaga tayo nag-uusap talaga sa blind item, ha?
<laughs> Pero di ba, dapat pagbigyan na lang kung
Ayan.
Oo.
ako, if I were her, pagbibigyan ko na, total pakain pa lang naman eh, di ba? Yan, go!
Oo, 'tsaka depende sa lugar.
So hula-hula na po mga classmates kung sino ang tinutukoy naming actress na ayaw magpa-picture sa isang pamilya. Yan, kahit hindi pa naman siya kumakain at kakain pa lang. Hindi niya pinagbigyan.
Yes.
Hashtag, hindi niya pinagbigyan.